Good morning, good day, or good afternoon, or good evening sa inyo dyan, mga kabiyahero, kung anong oras man dyan sa inyo, no? So welcome back sa channel ni Byaherong Mangyan, sa walang kakwenta-kwentang channel ni Byaherong Mangyan, no? Ayan. So nandito tayo ngayon sa Festival Mall Alabang, no? Papunta tayo sa Vincent Hobby Shop, no? Kung saan titingin tayo ng mga airsoft, no? So habang hinahanap namin yon, kasi ayon sa website nila, nasa third floor katabi ng near ng cinema, no? So nasa second floor na kami. So baka nandun lang yun, nandyan lang yun sa pangalawang floor, no?
Pareho ko kulay natin kanina.
Pero bago yon, igagala ko muna kayo dito. Kasi matagal pa naman ng oras, no? So igagala ko muna kayo dito. So mga hindi pa nakakapunta sa Festival Mall Alabang, no? For your information, <laughs> may kadugsong na tong landmark, no? So ilang taon na rin. Pero sa mga taga-probinsya, no? Mga tropa natin, mga kabiyahero natin na gusto bumiyahe, punta dito sa Alabang, no? Medyo maliligaw na kayo kung mga ilang taon na kayo hindi nakapunta dito. Maliligaw na kayo kasi nadugsungan siya, no? Lumaki siya, lumawak. No, may karugsong na siyang the landmark. Ayan, so dito na kami sa mismong gitna. Ito. Na, meron na silang Christmas tree. So may sale, ayan. Ayan, no? Dito to sa pinakagitna ng Festival Mall. Ayan. So papunta kami ng The Landmark. So dyan, pre. Pasok tayo dyan, pre. Ayan. So ito, wala pa to dati. Kahit nung gumagala ako dito dati, way back 2008, no? Wala pa to. Itong The Landmark, wala pa to. 2008, 9, kailan ba ako umalis dito? 2015 na ako umalis sa lugar namin dito. Ayan, tas ngayon lang ulit ako bumalik. Ayan. Skechers, Skechers. Ayan. Oh, G-Shock. Ayan. Oh. Kong. My love, my darling.
Ano kami? Tapos eh.
Oh, Raminagi. Saan tayo kakain?
Ito, oh, pwede ito sa ano lang.
Cinnabon. Festival. Ayan, so dito tayo sa labas ng Festival Mall ngayon, no? Sabi ko naman sa inyo eh, itutour ko muna kayo.
Ayan, oh. Ayan. So maraming estudyante na pupunta dito kasi ano, malapit dito yung FEU Alabang. FEU Alabang, tapos La Salle Ayala Alabang yata. Maraming estudyante dito. Ayan. Festival River Park. Ayan. So pag nandito kayo sa festival, ito yung mga view nyo kapag nasa River Park kayo. River Park. <laughs> River Park. Ayan. So, may nagde-date pa doon, no? Sana all may ka-date. Ayan. So ayan mga kabiyaheros, no? Kung hindi pa kayo nakakapunta sa Festival Mall Alabang, ayan, Festival Mall Alabang, itutour ko kayo. <laughs> Pero ano lang to, kumbaga sabihin na natin na ano-ano lang, yung kaunti lang ang makikita nyo sa kumpara sa nandito talaga kayo ng personal. Ito yung mga gilid-gilid lang. Ayan. No? So ito parang nasa ibang bansa. Ano, pwede umakyat dyan. Ayan. Sana all. So ayan yung Festival Mall. Pasok na ulit tayo. No? So ito yung The Landmark. Ayan, malaki yan. No? Ayan yung bagong tayo. Ayan, so tawid tayo dito. Pasok tayo ng Festival Mall. So dito tayo ngayon sa Vincent Hobby Shop, no? Tindahan ng mga airsoft. Tagal ko hinanap, dito lang pala to. Kanina pa ako tanong ng tanong. Ayan. So madami silang tinda dito. So ayan, no. Pasok tayo.
Ayan mga kabiyaheros, no, nakalabas na tayo. Galing tayo dito sa Vincent Hobby Shop, no, kung saan dito yung mga tindahan ng mga airsoft. Ayan, no. Ayan. Ano? So medyo pagkaharap mo na pala yung mga unit, no, medyo mahirap na rin pumili dahil ang pinunta ko dito is yung M92 na double bell. Na mukha siyang Beretta pero may pangalan siyang Taurus, no. So magkaiba naman yung Taurus sa Beretta, no, sa mga nakakaalam, no. Tapos isa rin sa pinunta ko yung Glock 18 ng WE. Tapos yung Glock 18 din ng East Crane, no, yung NC. Tapos M92 ng Kimor, napakaganda, shit, napakaganda. Then yung M92 ng WE, no. So medyo madami akong tinignan. Tapos sa mga rifle, may mga tinignan din ako, no. Yung mga Lancer nila, no. Lancer tactical nila, yung mga AEG at yung mga gas blowback din nila, no. So pagkaharap mo na pala yung mga unit, no. Kung may pera lang, ang sarap kunin lahat eh, ang sarap bilhin eh, no. So kaso tumingin lang muna ako dahil medyo nalilito din ako eh, no. Medyo nalilito din ako kasi ang hirap mamili, lalo kung mahilig ka sa mga airsoft, no. Ako hindi naman ako player, hindi rin naman ako naglalaro sa field, no. Pero mahilig kasi ako sa mga airsoft, no. Actually, meron na akong Pietro Beretta, no. Meron na rin naman akong replica ng HK416, no. At meron na rin akong replica ng M4, no. So, dinidisplay ko lang sa bahay. Hindi naman ako naglalaro sa field, no. So, yun nga, kung may pera lang, masarap bilhin lahat ng gusto mo, kaya lang wala eh. <laughs> Wala tayong pera sa ngayon eh. I mean, may pera tayo pero wala sa budget natin na bumili ng ganon kadami ngayon, no. So, gusto kong magkaroon sana ng WE na 1911 na MEU. Tapos double bell na M92, no. At saka yung T-Rex na WE or yung Glock 18C ng Glock 18 ng WE or ng SN Crane, no. So, ngayon naghahanap kami ng makainan. Hanap muna tayo ng CR, saka tayo kumain. Naiihina ako kanina pa eh. Dito pre, wala dyan. Dito. May ayun oh. Oh, may ano dito, may mga sign. Ayan. Uy, naka-sale sila pre oh. 3 for 500, 3 for 4 for 4 1,000.
100. Ah, wala, 1,000 pala yun.
3 for 1,000. 4 for 1,000, 3 for 500.
150 to 350, 70% off. Ayan oh. Ano, papasok tayo?
Wala akong pera.
Wala pera, may pera tayo. Ihi muna tayo.
Kung may pera ako, bibili ako dyan.
Ayan. Yun mga kabiyaheros, no, pauwi na kami. Siguro dito ko natatapusin tong walang kakwenta-kwentang vlog na to, no. Ayan, so mag-ingat kayo palagi, no. Sana suportahan nyo ako sa mga video ko, no. Yung channel ko sa YouTube, Byaherong Mangyan. Sa Facebook ay Byaherong Mangyan din. Sa YouTube, pa-like and subscribe mga idol. Tapos sa Facebook natin, follow na lang. And then pa-like na rin ang mga video natin, pa-share nyo kung gusto nyo i-share. Maraming salamat. Advance thank you mga boss at advance Merry Christmas. Bye-bye.